May bagong ilalabas ang Honda Vietnam. Ito yung Winner R. Kung pipansin niyo sa mga video na lumalabas, ano, parang ano siya eh, parang A I. Pero meron siyang maliit, meron siyang twelve seconds na video. Pero kung papansinin mo, pagka pinindot mo yung resolution, seven twenty p sa panahon ngayon. Pag naglabas ka ng video, two one sixty na po ang pinakamataas na resolution ngayon sa YouTube. Ano? Yung one hundred eighty, yung ten eighty p nga, mahina pa yun eh. Pero nakakapagtaka to ah, kasi seven twenty p lang yung video na resolution. Pero parang duda ako dito. At kung titingnan mo sa mga picture na inilabas, parang A I siya eh, no? Pero tingnan lang natin, no? September thirteen, Saturday, ilalabas to yung bagong mukha ng Winner R. So hindi na siya Winner X, Winner R na. Ito na daw yung version five. Kasi kung hindi nyo natatanong mga bossing, kasi ang Winner X bago lang dito sa Pilipinas yan eh. Sa ibang bansa po kasi, mga nauna na yan sa Malaysia, sa Vietnam. Dito sa atin kasi, ngayon pa lang nagkaroon ng Winner X eh. Pero ang makina niyan, kagaya sa R S one fifty. No? So, version five na raw to. Yung sa bansa na sa Vietnam, ano? Tingnan natin kung may pagbabago ba siya pagdating sa makina, o kung nadagdagan ba, nagkaroon ba ng A B S harap at likod. Kasi dito sa atin harap lang eh, no? Tapos slipper clutch. So baka may in-improve pa sila, baka meron na ring road sync yan. So al-, mal-, mal-, malalaman natin yan sa September thirteen, Saturday. No? Nakita ko to sa post ni ano ni Moto Saigon, Saigon. So duda lang ako sa video, tapos yung mga pictures na inilabas niya, parang tingnan mo yung picture na ipapakita ko dito, para tong <laughs> P C X na pinaghalong P C X na hindi nabuo ni A I, no, nalito. So ayun kinalabas yung picture. So duda lang ako, tapos yung mga detalye pagka sinum in mo siya, hindi malinaw yung letra ng Honda, halata mong A I talaga siya. Pero marami na naglabas ng video sa Vietnam na ito daw eh, ano, ilalabas ha. So wala tayong idea, hindi pa natin alam, kahit ako, hindi ko pa po alam yan. Kumbaga binabalita ko lang sa inyo, abangan din natin, malay mo meron, di ba? Siyempre pagka nakita natin sa ibang bansa yan, susunod na yung Pilipinas, siyempre naman. Hindi kaya ano to? Winnerox? <laughs> Pero ang duda ko dito, isa tong modified na Winner X. So parang ganun lang siya. Kasi tumingin ako sa website mismo ng Vietnam, Honda Vietnam. Wala pa ako nakitang post na kanila na ganito eh. Tapos, kung mapapansin mo, live stream on the street. So magla-live sila sa street. So hindi kaya isang modified na Winner X to? Yan ang alamin natin, no, mga boss.
Boss Moto Vlog.